Alright, pasadahan lang natin ngayon yung nag-viral ngayon na isang kalbo, isang lalaki na binatukan ang motorista at binunutan pa ng baril. Ano nga kaya ang mangyayari dito sa isang lalaking motorista na bumunot ng baril at binatukan pa mismo yung biker? Panoorin po natin ito.
Ayan o, kupal o. Tangina mo. Ayan. Ayan. Gago, may baril. Ayan o, kupal o. Tangina mo. Ayan. Ayan. Gago, may baril.
Yan po yung video na napanood natin na binatukan. Ano nga kaya ang gagawin dito? Abangan natin kung saan nga ba talaga tutungo itong motoristang ito. Maraming salamat sa inyo.